Hello mga ka-wonder ko! Welcome back to my channel. I'm aka Ka-Wonder Arlene Signo. So ayan mga ka-wonder, good morning and good evening. So if you are new on my channel, please don't forget to click subscribe, like, share, and of course, don't forget to leave your comment. So we're here na mga ka-wonder at PITX to Monumento. And actually, this is my first time. Alam niyo ba mga ka-wonder, 35 pesos lamang ang bayad para sa card from PITX to Monumento. So ayun mga ka-wonder, actually, kaunahan kong sumakay dyan.
Paparating na sa Mia Road Station.
So, 6:40 ako
Approaching Mia Road Station.
sumakay ng PITX LRT patungo sa Monumento.
Mia Road Station. Mia Road Station.
So, maganda ang pasilidad ng ang bagong LRT. So, ayan mga ka-wonder, kita niyo po,
Station ay Redemptorist Asiana Station.
hindi pa masyado yung pasahero dyan.
Next station, Redemptorist Asiana Station.
A few passenger only. So, habang nasa biyahe po tayo, shout out po muna tayo. Oh, ha? So, ayan, shout out po muna natin ang Team Ka Wonder. Yan. Shout out, shout out po. At syempre, of course, shout out din sa Argalion family, sa ating mga ka-wonder dyan sa Tacloban, Javier Leyte. Yan. So, yung mga ka-wonder, talaga namang very convenient. Ayan, ang sumakay sa bagong LRT na ito.
Malinis at syempre medyo malakas pang aircon, di ba? Sana wag magbago. Kasi habang tumatagal, nawawala na yung lamig kapag lumuluma na rin yung pasilidad. So ayun ka-wonder, talaga namang komportable tayo dyan nakaupo. At syempre, shoutout muna tayo sa ating mga ka-wonder dyan. Shoutout sa Italy, si Ate Ellen Cutie Pie ko. Hello, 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 wiwit! <laughs> Wiwit yo!
Paparating na sa Baclaran Station.
At syempre, shoutout dyan sa ating mga ka-wonder in different country, from Japan, ayan, sa ating mga OFW, sa iba't ibang bahagi, iba't ibang sulok ng mundo.
Approaching Baclaran Station. Baclaran Station. Baclaran Station.
Ayan, may love shoutout sa lahat. At shoutout din sa Team Rockstar. Ayan. At shoutout din Ate Reverse Vlog, USA Co.
Nakababa po dyan, Baclaran Station. Baclaran Station na to. Double check yung mga gamit, wallet, cellphone, ingatan na wala kayong maiwanan sa loob ng train.
Station. Next station, EDSA Station. EDSA Station. EDSA Station.
At ayan mga wonder, ang bilis. Nasa EDSA Station po kaagad. So ayan, nagpe-prepare na po ang mga pasahero para sa pagbaba sa station ng EDSA. At ayan, ang pag-load naman ng panibagong pasahero galing rin sa EDSA Station.
Next station, Libertad Station. Approaching Libertad Station. Libertad Station. Libertad Station.
So ayun mga ka-wonder, kung kayo po ay nagbabalak na pumunta sa parte dito sa Maynila, talaga pong sinasuggest ko po na mag PITX LRT po kayo.
Ang susunod na istasyon ay Gil Puyat Station. Next station, Gil Puyat Station.
Mapakabilis po, ayan. Tsaka hindi po talaga hassle yung traffic.
Gil Puyat Station.
Dahil saglit lang po ay nandun ka na sa iyong pupuntahan.
Gil Puyat Station. Gil Puyat Station.
Talagang mabilis. At syempre din po, para sa kaalaman po ng lahat, may mga ipinagbabawal din po dito sa loob ng LRT.
Gil Puyat Buendia Station na po. Pasuyo po daan niyo po yung bababa. Gil Puyat Buendia Station na po. Gil Puyat Buendia Station na po.
Ayan, mahigpit pong ipinagbabawal ang drinking and eating inside the LRT or Light Rail Transit.
Ang susunod na istasyon ay Vito Cruz Station.
Ayan po, huwag niyo pong kalilimutan po yan.
Next station, Vito Cruz Station.
Ayan, napakabilis. Vito Cruz na po tayo. Ayan, dito po sa Vito Cruz, nandyan ang marami pong mga ahensya o agency na pwede niyo pong applyan, lalo na po kung kayo po ay nagbabalak ng mga ibang bansa. Ayan, hanapin niyo lang po ang maraming agency po dyan at mga lending kung gusto niyo mangutang.
Paparating na sa Vito Cruz Station. Approaching Vito Cruz Station.
At syempre po, kung gusto niyo mangutang sa mga lending na malapit dyan sa Vito Cruz, Pedro Gil, ayan, siguraduhin niyo po ang inyong responsibilidad bilang mangungutang at kung hindi po kayo ay magkakaroon ng malaking problema. So, ayan.
Ang susunod na istasyon ay Quirino Station. Next station, Quirino Station. Approaching Quirino Station. Quirino Station. Quirino Station.
Ayan, nandito na po tayo sa Quirino Station. Oh ha, mabilis ang biyahe, walang hassle, walang traffic.
Next station, Pedro Gil Station.
Pedro Gil Station. Pedro Gil Station. Pedro Gil Station.
Pedro Gil Station, Pedro Gil. Pakibigyan na yung mga bababa. Cellphone wallet, pakihawakan po.
Pakiusap sa mga pasahero. Okupahan ang gitnang bahagi ng tren. Lumayo po tayo sa pinto upang maiwasang masandalan ito at magdulot ng abala sa pagtakbo ng tren. Attention to all passengers. Please occupy the space in the middle. Stand clear of the train door to ensure your safety.
So habang tumatagal, nagiging crowded na po ang mga pasahero dahil rush hours na rin po yan.
Paparating na sa United Nations Station.
Uwian na po.
Approaching United Nations Station.
Ayan, tapos na ang office hour kaya po ganyan na po karami ang pasahero.
United Nations Station. United Nations Station.
So ito pong area na sakyan ko po ay for female only. Yan, kaya kung napapansin niyo po, wala po kayong mapapansin mga kalalakihan dyan or gentlemen. Only for ladies. Ayan.
Bigyan po natin ng daan ang mga bumababang pasahero at huwag po tayong makipag-unahan o tulakan sa pagsakay ng tren.
At kung kayo po ay may planong magpasalubong po sa inyong family dito sa Maynila po.
Please give way to alighting passengers and do not push other passengers when boarding the train.
Ayan, I would rather suggest wag po kayo magdadala ng halimbawa pong nilutong karne or karne na frozen na gusto niyo pong ipasalubong sa mga kaanak nyo sa Maynila.
Next station, Central Terminal. Paalala sa mga pasahero, ugaliing humawak sa mga safety handrails.
Huwag niyo na pong ipilit na dalhin o ipasok yan sa loob ng LRT station at malamang palalabasin din po kayo o pwede rin pong ipaiwan.
Reminding all passengers, always secure your personal belongings such as bag, cell phone, or wallet, as well as the stored value card or single journey ticket that you will be using to exit from the stations or terminals.
Iiwan nyo yung pagkain na gusto nyong ipasalubong. Ayan. Kaya wag nyo na pong ipilit.
Pakiusap sa mga pasahero.
Mag-ano na lang po, mag-commute na lang sa jeep papuntang Baclaran.
Ipinagbabawal po ang pag-upo sa sahig upang bigyang daan ang iba pang papasakay ng tren. Please do not sit on the floor to give way to other passengers boarding the train.
At syempre, alam niyo po ba, talagang nakakatipid. Akalain mo nga naman, 35 pesos lang.
Paparating na sa Central Terminal.
Galing sa PITX to Monumento.
Approaching Central Terminal.
Samantala, kung ikaw po ay magbabiyahe ng jeep or magpapaliban-liban ka ng sasakyan, hindi pa higit pa sa 35 pesos ang maaari mong magastos.
Gandaan bababa, Central Terminal. Sa hindi makakasakay, next train po at yung kasunod na train ay maluwag, skip train ng Quirino Station.
Bigyan po natin ng daan ang mga bumababang pasahero at huwag po tayong makipag-unahan at tulakan sa pagsakay ng tren.
At makipagtulungan at iban yung mga cellphone at wallet.
Please give way to alighting passengers and do not push other passengers when boarding the train.
Ayan, siksikan na pero tiyaga-tiyaga lang dahil saglit lang ang biyahe po, sa totoo lang.
Ang susunod na istasyon ay Carriedo Station. Next station, Carriedo Station.
Saglit lang ang biyahe kaya tiyaga-tiyaga lang po kahit nakatayo ang mga pasahero.
Carriedo Station. Carriedo Station. Carriedo Station.
Ito na po tayo sa Carriedo Station kung saan po ay masarap mamili ng mga pang video okay sa Raon.
Ang susunod na istasyon ay Doroteo Jose Station. Next station, Doroteo Jose Station.
O diba, ganun kabilis ang station by station, wala pang traffic. Ayan, shoutout po muna tayo sa mga taga Maragondon, Cavite. O ha? At shoutout din po muna tayo sa Signo Family. Mega love shoutout po.
Paparating na sa Doroteo Jose Station.
Ayan.
Approaching Doroteo Jose Station. Doroteo Jose Station. Doroteo Jose Station. Tayong makipag-unahan at tulakan sa pagsakay ng tren. Please give way to alighting passengers and do not push other passengers when boarding the train.
Warning passer na po. Yung hindi po nakasakay, magna-next train na lang po. Next train.
So ayan, kapag overloaded na po at puno na.
Ang susunod na istasyon ay Bambang Station.
Hindi overloaded ah, puno na.
Next station, Bambang Station.
Next train na lang daw po ang sabi po ng nag-a-assist sa mga pasahero or passenger natin sa LRT. Next train na lang daw po.
Bambang Station na po sa mga bababa. Maglagay na lang po sa mga pababa. Wallet, cellphone po, lagi lang po i-double check. Kunti bilis lang po, hindi po kayo maabutan ng warning buzzer.
Ayan. Grabe, siksikan na po sa loob kaya next train na daw.
Ang susunod na istasyon ay Tayuman Station.
Ayan. Super duper dami ng pasahero dahil uwian na.
Next station, Tayuman Station.
Kaya ayan, ganyan kapuno yan, siksikan na talaga.
Tayuman Station.
Pero ang kagandahan lamang po, hiwalay yung lalaki ng mga pasahero dito po sa mga kababaihan.
Tayuman Station.
Tayuman Station na po sa mga bababa, Tayuman Station. Bigyan na po natin daan muna po yung mga pasahero bababa. O, i-double check na lang po natin palagi yung mga cellphone at wallet po natin, lalo-lalo na po sa loob po ng train.
At meron naman pong area kung kayo po ay may kasamang husband, boyfriend, may area po para naman sa may kasamang lalaki. Ayan, may area din po naman para lamang po sa mga lalaki ring pasahero.
Ang susunod na istasyon ay Blumentritt Station. Next station, Blumentritt Station.
So ayan, Blumentritt Station na. Oha, bilis, diba? Bilis ng biyahe. Ayan, at marami na pong bumaba na passenger sa Blumentritt Station. Kaya medyo nabawasan na po ang crowded sa loob ng LRT.
Ang susunod na istasyon ay Abad Santos Station. Next station, Abad Santos Station. Pakiusap sa mga pasahero. Kapag narinig na po ang warning buzzer, hudyat ito na magsasara na ang mga pintuan ng tren. Para sa mga hindi nakasakay, hintayin na lamang ang susunod na tren. Attention all passengers. When you hear the warning buzzer, this means train doors are closing. To passengers left behind, please wait for the next train. Approaching Abad Santos Station. Abad Santos Station. Abad Santos Station.
At ayan, nasa Abad Santos na po tayo kaagad. O, hindi na masyadong masikip. Marami nang bumaba at marami pa rin bababa sa station.
Ang susunod na istasyon ay R. Papa Station. Next station, R. Papa Station.
Ayan, nag-shoutout po muna tayo, Tita Lily Vlogs from Hong Kong. Ayan, shoutout po sa mga taga Hong Kong na OFW. Ayan, shoutout din po sa ating mga foreign friends from Saudi Arabia. Foreign friend from Israel. Foreign friend from...
Paparating na sa R.
Ayan, shoutout sa ating mga foreign friends sa Japan.
Papa Station. Approaching R. Papa Station.
Ayan, Ohayo konbanwa. Ay, <laughs> Ohayo, Ohayo konbanwa. Ohayo gozaimasu. Ayan, pinagsama na ang Ohayo konbanwa.
R. Papa Station.
<laughs>
R. Papa Station.
So, ayan mga ka-wonder, dalawang station na lamang po at malapit na ako, tayo, sa ating patutunguhan na bababaan sa Monumento Station. So, ayan po, marami pong bababa dito na pasahero.
Fifth Avenue Station.
So, ayan, talaga naman konting tiis lamang po sa pagtayo at mabilis naman po ang biyahe.
Ayan, Fifth Avenue Station na po tayo. Isa na lang. At makakababa na rin tayo at nandun na po tayo sa ating station na bababaan. Ayan, please mga ka-wonder, kung kayo po ay bago sa aking channel, please don't forget to subscribe. At syempre po, mag-iwan po kayo ng comment. Click like and share na rin po kayo at para po sa iba pong ating mga updated na new upload.
Paparating na sa Fifth Avenue Station. Approaching Fifth Avenue Station. Fifth Avenue Station. Fifth Avenue Station.
Fifth Avenue Station, sa lahat po ng bababa, tiyakin po lamang na wala po kayong maiwang gamit sa loob ng tren. Fifth Avenue Station.
Ang susunod na istasyon ay Yamaha Monumento Station. Next station, Yamaha Monumento Station.
Ayan, malapit na po tayong bumaba sa Yamaha Monumento Station. So, konting tiyagaan lamang po at tayo po ay bababa na rin. Ayan, mga ka-wonder ko, kung kayo po ay nagbabalak papuntang Maynila, ayan, talagang suggest ko na po na mag-PITX LRT na po kayo. At napakabilis po talaga ng biyahe. Ayan na po, oh. Malapit na po ako sa Yamaha Monumento Station. At syempre po ang inyong card ay ready na po. Kung kayo po ay malapit nang bumaba ang inyong card, ingatan po at hindi kayo makakauwi o hindi kayo makakalabas <laughs> pag nawala ang inyong card.
Paparating na sa Yamaha Monumento Station. Approaching Yamaha Monumento Station.
At syempre ang inyong mga gamit po, ingatan.
Yamaha Monumento Station.
Dahil marami rin po dyan sumisimple, alam nyo na.
Yamaha Monumento.
At sa wakas mga kawander, bababa na rin po tayo. Nandito na po tayo sa Yamaha Monumento. Ayan, isa na Trolley. Ayan.
Ingatan po ang ating mga cellphone at wallet.
Ayan po ang destination ka Wonder. Ayan, marami pong pasahero bumaba.
9. Distansya po sa train at iwasan po ang maglakad sa red caution line. Paalis na po ang tren.
Ayan mga ka-wonder, nakalabas na rin tayo ng Monumento. So, ang bilis ng biyahe. 6:45, 7. Wonder, ang bilis ng biyahe, PITX to Monumento. Ang umalis ako doon ay 6:45. So, dumating tayo dito sa Monumento ng 7:20 o ganun kabilis. So, di ba? So, thank you, thank you mga ka-wonder sa pagsama niyo po sa aking pagbiyahe, PITX to Monumento. So, please don't forget to subscribe if you are new in my channel. Click like, share, and of course, don't forget to leave your comment. Thank you so much and God bless us. Good vibes. God vibes.